Palalakasin ng Health Department ang pagbabawal sa mga billboard at ibang signages na nagpapakita o nagpopromote ng sigarilyo o paninigarilyo. Kabilang sa kanilang tututukan ay ang mga sari-sari store. Si Noel Talakay sa sentro ng balita. Stress reliever ni Mang Chris ang pagyoyosi. Ito anya ang kanyang pamparelax sa tuwing siya ay mayroong pinagdadaanan. Nakatulong siya pag may inisip ba, problema, ganun madali mo siyang masolusyonan. Uh, Nasa labing limang taon na siya naninigarilyo, di pa man siya nagkakasakit na maiuugnay sa paninigarilyo, ang tanging napansin lang niya ang kanyang paghinga. Kung dati nakakatatlong games siya sa basketball, ngayon maswerte na kung nakakadalawang laro siya. Pag uh, nag-basketball ako sir, dati nakakatatlo ko ngayon mga around one and a na lang. Isa lang si Chris sa milyon-milyong Pilipino na naninigarilyo batay sa pinakabagong ulat ng Global Action to End Smoking, isang US non-profit and granting organization kung saan isa sa kanilang tinututukan ang smoking pandemic. Nasa mahigit 16 million Filipino adult ang naninigarilyo. Ito ay mula 15 years old pataas. Kaya naman sa buong mundo Pang-15 rank ang Pilipinas at pang-4 naman sa World Health Organization Western Pacific Region ang may pinakamaraming bilang na ninigarilyo. Sinabi rin dito na ang paninigarilyo ay isa sa mga dahilan kung bakit nagkakasakit ang mga Pilipino at nauuwi sa pagkamatay. Ang sigarilyo, pag ginamit mo ayon sa kanyang paggamit, mamamatay ka talaga. Isa sa mga hakbang ng Department of Health o DOH ang tuluyan ng alisin ang mga billboard at signages ng mga sigarilyo. Sa Quezon City, may isang lugar dito na halos magkakadikit ang mga malaking signages at tarpaulin na nagpo-promote ng Yossi. Ayon sa DOH, bawal na ito. At this time, hindi na talaga pwede ang mass media advertising and hindi na rin pwede ang outdoor advertising. Aniya, maaari makiimpluwensya ito sa mga bata, lalo na ang madalas utusan ng mga magulang para bumili sa mga tindahan ay ang kanilang mga batang anak. Inutusan ko si Utoy bumili ng suka sa tindahan. O bibili siya ng suka para sa nanay niya pagpunta niya sa sa kanya yung cowboy na ni Garriello. Mali po 'yon. Baka lumaki si Totoy hindi lang suka yung binili niya, nagkaroon pa siya ng ideya na okay pala man ni Ayon pa kay Asik Domingo, ang kanilang ginagawa ay alinsunod sa Batas Republika 9211 o Tobacco Regulation Act of 2023, ang batas sa pagkontrol sa paggamit ng mga produktong tabako. Kaya naman, payo niya sa publiko, isumbong sa kanilang lokal na tanggapan ang sino mang lumalabag dito para agad na maimbestigahan at mabigyan ng nararapat na aksyon. Noel Talakay para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.